Aries, ang sigla ng apoy sa iyong puso ay lalo pang mag-aalab ngayon. Ayon sa gabay ng kalikasan, ang kulay orange ay magdadala ng masiglang enerhiya at mas maraming pagkakataon sa iyo. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng kumpiyansa at lakas ng loob na kakailanganin mo upang harapin ang anumang hamon. Samantala, ang number eight ay nagpapahiwatig ng balanse sa iyong buhay, lalo na sa usaping pinansyal, habang ang number twenty-one ay nagdadala ng bagong simula at tagumpay sa iyong mga gawain.
Taurus, ngayong araw, hinihimok ka ng kalikasan na maging matatag sa iyong mga desisyon. Ang kulay green ang siyang magiging gabay mo, sumisimbolo ito ng kasaganaan at pagpapahinga mula sa stress. Ang number five ay nagdadala ng kasiglahan at pagbabago na maaaring makatulong sa iyo sa trabaho o negosyo, habang ang number seventeen ay nagsasaad ng matibay na pundasyon para sa mga pinaplano mong proyekto. Gemini, ang araw na ito ay puno ng positibong enerhiya para sa iyo. Ang kulay yellow ang magiging gabay mo ngayon, sumisimbolo ng talino at masayang pakikitungo sa ibang tao. Gamitin ito upang makuha ang atensyon ng mga taong makakatulong sa iyo. Ang number three ay nagdadala ng sigla at kasayahan sa iyong buhay, habang ang number nineteen ay nagbabadya ng swerte at pag-unlad sa larangan ng komunikasyon at relasyon.
Cancer. Sa araw na ito, hinahatid ng kalikasan ang mensahe ng kapanatagan sa iyong puso. Ang kulay silver ang magbibigay ng proteksyon at emosyonal na katatagan sa iyo. Ito rin ay sumasalamin sa iyong intuitibong kakayahan na tumulong sa mga desisyon mo. Ang number two ay nagdadala ng balanse at pagkakaunawaan sa iyong pamilya, habang ang number fourteen ay nagbabadya ng tagumpay sa mga negosasyon at paglalakbay.
Leo, haharapin mo ang araw na ito ng may lakas at kumpiyansa. Ang kulay gold ang magdadala sa iyo ng kasikatan at swerte sa mga oportunidad na darating. Ito rin ay nagpapahiwatig ng yaman at karangyaan. Ang number six ay nagsasaad ng kasaganahan at magandang daloy ng enerhiya sa iyong tahanan, habang ang number twenty-two ay nagdadala ng ambisyon at tagumpay sa iyong mga plano.
Virgo, ang kalinisan ng iyong kalooban at pagiging maingat sa bawat galaw mo ay magdadala ng tagumpay sa araw na ito. Ang kulay white ang siyang magiging gabay mo, sumisimbolo ng kaliwanagan ng isipan at pagiging organisado. Ang number four ay nagdadala ng katatagan sa iyong mga proyekto, habang ang number fifteen ay nagpapahiwatig ng bagong pagkakataon sa larangan ng trabaho o negosyo. Libra, ngayon ay isang magandang araw upang balansehin ang iyong emosyon at mga responsibilidad. Ang kulay blue ay magbibigay sa iyo ng kapayapaan ng loob at mahinahong pagdedesisyon. Ang number seven ay nagpapahiwatig ng espiritual na gabay at kaalaman, habang ang number sixteen ay nagdadala ng proteksyon at magandang kapalaran sa mga desisyong gagawin mo ngayon. Scorpio, ang tapang at determinasyon mo ay lalo pang lalakas sa araw na ito. Ang kulay dark blue ang siyang magbibigay ng inspirasyon sa iyo. Sumisimbolo ito ng espiritualidad at malalim na pangunawa. Ang number nine ay nagbabadya ng pagtatapos ng isang yugto at simula ng bago, habang ang number twenty ay nagdadala ng mas malalim na koneksyon sa mga mahal mo sa buhay. Sagittarius, isang masiglang araw ang naghihintay sa iyo. Ang kulay tangerine ay magbibigay ng dagdag na sigla at inspirasyon sa iyong mga adhikain. Ang number eleven ay sumisimbolo ng intuisyon at malalim na pangunawa sa mga nangyayari sa paligid mo, habang ang number twenty-three ay nagdadala ng swerte at kasiyahan sa mga paglalakbay o bagong karanasan. Capricorn, ang tiyaga at dedikasyon mo ay magbubunga ng magandang resulta. Ang kulay brown ang siyang magdadala ng tibay ng loob at katatagan sa iyong mga desisyon. Ang number ten ay nagbabadya ng isang bagong panimula at mas matatag na pundasyon, habang ang number eighteen ay magbibigay ng swerte sa aspetong pinansyal. Aquarius, ngayong araw, hinihikayat ka ng kalikasan na ipahayag ang iyong pagiging malikhain at mapanlikha. Ang kulay blue ay magdadala ng inspirasyon at malinaw na komunikasyon. Ang number thirteen ay nagdadala ng pagbabago at muling pagbuo ng mga pangarap, habang ang number twenty-four ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa iyong mga ideya at proyekto.
Pisces, ang iyong emosyonal na lalim ay magiging isang malaking puhunan sa araw na ito. Ang kulay red ay magbibigay sa iyo ng linaw ng isipan at proteksyon laban sa negatibong enerhiya. Ang number twelve ay nagdadala ng espiritual na kaliwanagan at mas matibay na pananampalataya sa sarili, habang ang number twenty-five ay nagpapahiwatig ng swerte sa aspeto ng pag-ibig at mga relasyon.